Ang daming tanong about dito sa mga uh, silicone mat o baking mat ko. So, explain ko sa inyo yung pinagkaiba nila, bakit ako meron ganito, meron ako nito. Meron pa ako nung isa, ito. So, explain ko kung saan siya mas maganda ginagamit. Kung marami akong class, uh, piraso kada isa. So, may pinagagamitan ako niyan. Depende. So, ito muna, explain ko muna sa inyo to. Ang tawag dito is perforated. Kung di ako nagkakamali, pasensya na, bulol ako, ulyanin pa. Perforated na mat. Makikita nyo, see-through siya. And pag hinipan ko siya, lalabas yung hangin. So, saan to ideal gamitin? Magagamit mo to sa mga uh, baked products na gusto mo ding maging toasted o pantay yung luto sa ilalim. Katulad ng baguettes, mga artisan breads, ano pa ba? Eclair, creme puff. Kasi magiging dark din yung ilalim niya. Kasi kung ano yung dark nung ibabaw mo, ganun din yung magiging kulay ng ilalim mo. Magiging pantay. Ah, saan pa ba? Tarts, especially ito. Same sila ng concept. Ito mga, uh, hindi na uso ngayon yung mga tart na, uh, ginagamit ko pa rin yung mga tart, tart mold ko. Pero, ito na kasi yung ginagamit ngayon. Yung ganito, yung walang ilalim. Kasi, katulad ng ideal, idea nito, na butas-butas siya, ito, pati yung gilid niya, makakapag-release ng steam and napapasukan ng init para mabake siya ng pantay. Ganon yung concept ng ganitong perforated na mat. So, yun. Sa mga ginagamit ko to sa sa mga ganun, sa mga breads, kahit anong breads, pwede dito. Saan pa ba? Ayun, hindi siya pwedeng gamitin sa mga, ah, hindi, pwedeng gamitin, pero hindi siya magandang gamitin sa mga baked products na fluey. Uh, like nung ginawa natin kanina, wait. Uh, sa, para mapakita ko sa inyo ng maayos. Pwede niyo naman, pwede naman, lahat naman pwedeng i-bake dito, magkakaroon lang kayo ng konting problema. Lalo-lalo na depende do sa mga baked products. So, ito, nakikita nyo, ito, this is ano, cashew wafer. Makikita nyo, ang glossy niya. And mabilis na mabilis lang siya. Wala siyang kahirap-hirap i-release dun sa, ito ang ginamit ko dyan. Ay, shit. <laughs> Wala siyang kahirap-hirap i-release dito. After niyang, ito kasi pagka na-bake mo na, pagka sa parchment paper mo to binake, ang hirap-hirap tanggalin ng papel pagkakadikit dito, promise. Kahit low, uh, low, kahit nagna ninety o one hundred degrees Celsius lang ako, mahirap pa rin siyang tanggalin. Lalong-lalo na kapag nag one hundred fifty kapag binibake mo to, dikit talaga kasi uh, pagka mataas kagad yung temperature ng mga ganitong wafer, most likely, nag, ano yun eh, nagtutubig. So, liliit siya. And, uh, Ano siya, yung nagtutubig, madikit, naglalabas siya ng syrup. So, ma-, mahi-, lalo na sa parchment paper, dumidikit talaga siya. So, I hope naintindihan nyo. Dito, pag ito ang ginamit mo, mabilis lang siyang tanggalin. And, nakikita nyo naman, pantay yung pagka, yung pag-brown niya and makintab. Ito naman, sinadya ko to para makita sa inyo. Dito ko siya binake. Nakikita niyo yan? May tapyas-tapyas siya. Kasi since flowy itong butter na to, nung nilagay natin dito, yung, yung butter, yung butter na to, lumulusot dun sa butas-butas. Madali lang din naman siyang tanggalin, pero may, uh, pagka ganito mga toasted, uh, tas i-release mo siya, yung i-, i-spatula mo pa siya para matanggal. Malutong na malutong to, see, pwede siyang mabasag, mahihirapan ka. Pero pwede, pag sanay ka na, kailang, yun nga, may chances na mabasag, mabasagan ka, uh, katulad, katulad ng pavlova o kaya meringue cookies. Mas maganda <laughs> sa mga, sa mga ganitong mat. Okay. Sana naintindihan nyo. So, ito naman, katulad ng sinabi ko kanina, kalahat ng ginagamitan nyo ng parchment paper, like cookies, uh, lahat, lahat pwede niyang i-bake dito. Magkakaroon din siya ng even browning sa bottom. Pero yun nga, hindi siya katulad nun na crispy. Ito, pagka mga breads, hindi siya malutong. Para ka lang din nag-bake sa uh, pan na may shortening. Pero dito, pantay yung pagka-brown. Saan ko to ginagamit? Sa cookies ko to spe- specifically ginagamit. Kita nyo, gupit-gupit siya. <laughs> Kasi uh, para sukat dun sa baking pan na ginagamit ko. Pwede nyo rin itong gamitin sa cakes. Kung ayaw nyo nung ano, uh, kung ayaw nyo nung nagba-brown masyado yung crust, maganda tong gamitin. Okay. Kaya lang, pagka sa, sa, pag sa size nyo siya gagamitin, and gugupitin nyo siya, pwede siya mabutas. Kasi pagka natutupi siya masyado o na-fold siya masyado, yun. Matagal na to sa akin, nabili ko lang to for one hundred twenty pe-, one hundred ten or one hundred twenty pesos online. Two years ko na siyang ginagamit. So, kung gumagamit ako ng parchment paper nun o glassine paper, sulit na sulit na. Malaki na yung, ano, malaki na yung natipid ko. Ito naman, nabili ko to uh, recently lang. Parang ganun din, parang same lang sila ng price. Online ko lang din nabili. Hindi ko na maibigay sa inyo yung, ano, yung link kasi marami akong na-check. <laughs> Marami na ako na-check out. Ang haba-haba na ng huhukayin natin. So, ayun. Mura lang siya. And kung mamumuhunan kayo, kung gusto nyo mas makatipid in the long run, okay, gumamit ito. Nga ng baked products, pwede mong gamitin dito. Macarons, maganda din siyang gamitin. Pero, pag sa macarons, mas gusto ko na. <laughs> Ito ha, preference ko lang ha, yung French macarons, um, mas preferred ko sa parchment paper compared dito.
Kasi pagka dito kasi, since glossy siya masyado, madulas siya masyado, masyado lumalapad. Awan ko, ako lang din naman yun. Sa mga pistachio na ganon, na macaroons, mas gusto ko sa ano, mas gusto ko sa parchment paper naman. Ano kay, ang ano lang yan eh, parang hahanap ka ng magwo-work sa'yo. Kada, kada isang baked products o isang pastries. So, meron din akong ganito. Papakita ko sa inyo kahit pangit na siya. So, ito naman, <laughs> reusable lang to na parchment paper, pero para siyang tela. Matagal na rin sa akin to. Nabili ko lang to parang thirty-three pesos each. Kita niyo yan. Para siyang tela. Yun nga lang, naghihimul-himulmul siya. Ginagamit ko naman to sa mga chiffon. Marami akong ganito na ginupit ko, tapos naka, ano, nakasukat dun sa mga round pans ko o square pans ko. Ganon din, para kung ayaw mong magkaroon ng toasted na sides or bottom, perfecto. So, yun nga, yun lang. Pero nadumihan siya. Nagkakamantsa siya. Nagnadumihan siya. Lalaban mo lang siya o kaya, hindi naman lalaban, hindi mo kukusutin na. Uh, ano mo lang siya, padaanan mo lang siya ng sponge na may konting sabon, tapos babanlawan mo. Tapos, pagka ano, sasampay mo na hanggang matuyo. So, yun naman, nahuhugasan din yun, yung dalawa, nahuhugasan din yun. Katulad lang din. So, ayun lang, yun lang, marami pa siyang dapat i-explain o marami pa siyang pwede kong explain sa inyo kung siya, siya gina-, marami pang ginagamit, pero yun na yung pinakabuod. Uh, ito lang talaga ay butas-butas para makalabas yung steam, makapasok yung init. So, ito, pa, silicone mat, pang substitute sa parchment paper, pwede ka mag-bake ng, uh, ng kahit ano na easy release, hindi siya didikit. So, ito, parchment paper na reusable. So, yun lang. Thank you. Sana natuto kayo. Magandang gabi. Bye-bye.